Ah, tapang bro.
Bro,
Bro, sobrang tapang bro. Hindi tayo magkumpiyansa bro.
kumanda kayo bro, huwag kayong kumpiyansa bro.
Hmm.
Yung itak niya nakaready na sa kamay niya.
Kaya nga, may hawak na itak.
Ready no?
Bro, alerto bro ha.
Sige bro, sige bro.
Zoom natin. Yung itak ko.
Yan o. Oh, binunot niya yung itak niya.
Ano, lapitan natin?
Uh, wag mo, wag masyado tayong lalapit kasi kapag umatake yan, baka madali tayo ng itak niya.
Kaya nga.
Oh. Parang nasilawan na yata to ah.
Tinaas niya.
Oh.
Bay, ibaba mo yung itak mo bay, hindi kami makipag ano, makipag-away sa'yo.
Gusto lang naming malaman kung ano ang ginagawa mo dito.
Oo, yun lang yung gusto namin malaman. Bakit ka nandito sa gubat mag-isa ka pa?
At bakit may lumabas na ibon?
Kita na kong aswang.
Ano sabi mo?
Pangita na kong aswang.
Naghahanap ka ng aswang?
Oh, pamatyon ako to.
Papaktayin mo yung mga aswang?
Oh.
Uy.
Ang tapang bro ah.
Bro, papatayin daw niya yung mga aswang.
Kaya nga,
Totoo kaya yan bro?
Ewan ko lang bro.
huwag, huwag lang tayong masyadong maniwala sa mga sinasabi niya.
Kasi baka, kasi nandito tayo sa gubat eh.
Kaya, oh, posible naman eh. Siya lang mag-isa.
Kami din, naghahanap kami ng aswang.
Posible naman.
Pero, pero hindi pa namin sure kung, kasi yung mga aswang dati na hinuhuli namin, tinutulungan namin. Kaso nga lang yung iba, yung masyado ng malakas, hindi na namin kayang pahinain. Na, nadali talaga namin.
Kasi pagtuon niya sa tuwa bro, nga wakwak ta. Kay hulbot magsundang.
Ay, hindi mara, kung dapat maramdaman niya. Wala siyang maramdamang aswang tayo dahil hindi naman tayo aswang.
Kaya nga eh.
Kaya nga.
Bay, ayaw lag, ibalik lang na imong sundang kay dili man mi kalaban, nangita man mi,
Nindolo. May hinay nagpakuan bro. Simo nigbas ba?
dili man mi kalaban. Kung nangita ka, kung hinahanap mo ay aswang, wakwak, kami rin, ganun rin.
Basi aswang mo.
Wow.
Hmm. Na kami, kita namin aswang ani noon.
Ano? Pinagbintangan pa tayong aswang. Dili.
Hindi kami, hindi kami aswang.
Ya, ti, hindi kami aswang.
Hindi kami aswang.
Naghahanap kami.
Oh.
Oh, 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 oh,
Uy, ayo, ayo, ayo.
Uy.
relax ka lang.
Relax, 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 relax.
Mag-usap lang tayo.
Ano natin? Orasin natin.
Baka ano ba?
Relax ka lang, mag-usap lang tayo.
Hindi si aswang bro.
Hindi aswang.
Wala akong nararamdamang aswang sa kanya.
Ha?
Bay, kalma lang bay. Dili, buing na. Patahangin lang naman kita na minoy na himong aswang nun ane.
Hindi kami ang sa katunayan.
Aswang mo dili.
Di hindi kami aswang.
Dili aswang.
Sa katunayan, kami naghahanap ng aswang.
Oo, naghahanap kami ng aswang pero hindi, hindi kami aswang.
Talagang tinutulungan namin. Hindi kami mga aswang. Kung ano man ang layunin mo, yun din ang layunin namin.
Itong mga mukha na to, pinagbintangan pang aswang.
Hindi kami mga aswang.
Putik kamay.
Kami ang naghahanap sa mga aswang para tulungan namin.
Kagwapo ito <laughs> aswang.
Ibaba mo yung hawak mo.
Bantay-bantay kung dili mo aswang mo, bantay-bantay mo sa palibot. Kinay aswang.
Uy, may aswang.
Hoy. May nararamdaman kang aswang sa paligid?
Oh.
Ganun ba?
Basi itakin tayo bro. Huwag tayo manganiwala dyan. Baka itakin tayo.
Pero,
Paano kami maniniwala sa'yo? Eh, may hawak kang itak.
Pati, pati, basi muhunat, muhunat.
bay, bay, kanang imong sundang ba? Ibalik mo yan sa, ano, sa, sa kuban mo.
Ibalik mo yan, ibalik mo yan.
Oh.
Mag-usap lang tayo ng mahinahon.
Wala, hindi tayo, hindi tayo makalaban, hindi kami aswang. Mali yung paratang mo sa amin na kami ay aswang.
Aswang mo hayag kayo.
Uy, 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 uy.
Bro. Ayo, kalma, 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 kalma.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang.
Dili mi aswang.
Kalma lang.
Kalma lang taon.
Kalma lang, kalma lang.
May anak pa ako.
Kalma lang.
Kalma lang. Kami, bay, bay, paminaw ha.
Diyos ko, kahit ano mo sundang.
Makinig ka. Makinig.
Makinig ka, bay.
Ako, ako si Dokyo.
Makinig ka.
Ako si Mangkiting, bay.
Ah, uh, yan, si Mangkiting yan at si Smoke.
Ako si Smoke. Ang hinahanap namin dito ay mga aswang.
So, naghahanap kami ng mga masasamang tao na may masamang gawain, gaya ng mga aswang. So, kalaban namin yung mga aswang. Kung hinahanap mo yung aswang, kalaban mo, pareho tayo ng uh, layunin o nais.
Layunin.
So, ibaba
Pareha tayo ng sadya
Pangita na
mo yung ano,
dito.
akong mga aswang diri kay pamatyon.
papatayin mo yung, bakit malaki yung galit mo sa mga aswang?
Samok kay sila diri sa mong lugar.
Bro, sila yung nagdadala ng gulo dito sa lugar nyo?
Hmm, ganun pa.
Oh.
Kaya pala.
Bakit? Ano bang ginawa ng mga aswang sa inyo?
Gainaway sila diri.
Ginaway, ga gaaway.
Gaway.
Ah, gasamok sila.
Ah, mga aaway.
<coughs> Baka sa mga residente dito.
Ano ba? Ano ba? Meron ba silang nabiktimang kasama niyo?
Sila lahi sila prinsipyo lahi may mga.
So, ang ibig sabihin, may nakilala kang ano, isa sa kanila.
Magkaiba. Ano, maganda bang babae? Nakilala niya?
Oo.
So, kung ganun, nakalaban mo na yung mga aswang?
Oo.
Ganun pa ba? Malakas ba sila?
Kahit kay sila.
Malakas? Malakas daw, bro.
Malakas pala.
Bakit sobra-sobra yung galit mo sa kanila? May mga kasamahan ka bang, ano ba, marami na bang kasama mo ang nabiktima nila?
Nabiktima?
Daghan na kayo re.
Marami na?
Mga kaliwatan ko.
Kaya pala. Sobrang galit niyo bro.
Yung mga, ano daw bro? Yung mga, yung mga kalahi niya, yung mga, yung mga pamilya mo,
Oo.
Oo.
na biktima niya.
Kaya pala sobrang galit mo sa kanila.
Paano yan? Uh, yung mga wakwa kasi, medyo malakas sila, may kapangyarihan. Paano mo makakaya yan? Eh, mag-isa ka lang tapos wala ka pang dalang ilaw o flashlight.
Eh, mag-isa ka lang eh.
Kaya ko sila patyon tanan.
Kaya mo silang papatayin?
Makita nilang akong gipuro nga pula diha sila mamatay.
Oh, oh my God, malakas pala to bro ah.
Pulahan ka pala.
May ano siya, may may bandana ng kulay pula sa ulo.
Matalino talaga ito bro.
May ano bang grupo mo?
Mm.
Uh, kayo ba yung grupo na hindi tinatabla ng ng itak?
Kami.
Isa ka sa membro doon?
Nagpatay, mupatay kog taong magsamok-samok.
Uy.
Uy, oh my, ayaw bay, ayaw bay.
Uy, pero hindi kami ganun, bay.
Hindi, hindi man kami masama bay.
Hindi kami yung tao na, hindi kami yung mga taong naghahasik ng kaguluhan.
Lagim.
Kami ay tutulong sa mga taong nasa ilalim ng uh, kadiliman.
Kadiliman.
Tagasa mo.
Taga kuan mi bay, taga diha rami sa kuan.
Ako bay, taga Torinto ko bay.
Ako taga diha ra ko sa kuan, sa syudad, da ubos. So ning dayo mi dire kay
Ako ba'y taga didto ra ko?
ning dayo ra mi dire tungod anang mga wakwak nga nay nabiktima wakwak.
Bro, tingnan mo yung mukha ko parang ninja. Hmm?
I, you know, ilagay mo yan sa ano, sa sisidlan yung yung itak mo. Uh, hindi kami kalaban. Pwede ba malaman anong pangalan mo bay? Uh, pareho lang naman tayo ng hangarin. Kalaban din namin yung mga wakwak. Pwede ba malaman pangalan mo?
Oh.
Ano pangalan mo?
Kaya og kangitngit.
Uy, kahayag daw.
Putig kamay.
Huwag kangit-ngit.
Kahayag o kangitngit. Liwanag at dilim, kadiliman.
Dilim. Oh my God.
Bakit ganun yung ano? Bakit ganun yung pangalan? Di ba wal ganun yung pangalan to?
Mo nang tinat mo nang gitawag sa akong mga ginikanan.
Ganun ba? Yan yung tawag ng mga magulang mo sa'yo?
Ginikanan.
Oo.
Liwanag at kadiliman? Kung ganun, baka meron siyang mabuting ano bro, meron siyang kabutihan, baka at meron din siyang uh, kasamaan siguro.
Parang gano'n nga.
Uh, yung kasamaan niya, yun yung mag-iingat tayo.
Yun kadiliman.
Pero Bay, uh, simula ngayon, uh, wag mo talagang iisipin na kalaban kami. Uh, hindi kami kalaban. So, pareho tayo ng hinahanap.
Kung ganun pa man, eh, magtulong-tulong na lang tayo.
So, oo, kung papayag ka, magtulungan na lang tayo para mahanap yung mga wakwak.
Magtulungan, magtulungan na lang tayo.
Bantay lang mo kay daghang kayong wakwak diring dapita.
Bantay bro.
Marami daw wakwak. Oo, nag-iingat naman kami, bay.
Ganun ba?
Iingat kami. Uh, sana mahuli natin yung mga wakwak. Uh, sana, uh, ano, uh, magtulungan tayo, bay, ha? Magtulungan tayo.
Kung pwede makatabang mo.
O sige, pwede daw tayong tutulong, bro.
Sige, sige.
Sige.
So, saan ka sana papunta?
Ato ko dito.
Saan, saan, saan direction? Di, doon?
Doon, doon.
May na, may napapansin ka bang wakwak doon?
Oo.
Meron daw, bro.
Ha?
Meron daw.
Siya paunahin natin.
Daghan kayo na sila, daghan.
Siya, siya itong paunahin natin bro.
Marami? Sige.
Sige, sige. Ikaw mauna para...
Total ano bro, siya yung nakakaalam sa lugar na to.
Oo.
Ikaw nang mauna, bay. Susunod na lang kami.
Bantay na bro, smoke.
Sige, sige, sige.
Tutulong kami sa iyo, bay. Huwag kang mag, ano, mag-alala sa amin. Uh, tutulungan ka namin. At sana pagtiwalaan mo kami, bay.
Ayan, may itak. Oh. Ayan. Kita niyo. May itak yung dala.
Susunod tayo pero huwag kayong kumpiyansa.
Pero hindi tayo lalapit. Dito muna tayo.
Ayan.
Pagmasdan muna natin.
May itak yung dala. Hinahanap lang dyan ng mga wakwak. Yan din ang pakay namin.
Malapit na ba yung wakwak, bay, o malayo pa?
Susundan, susundan namin.
Dapat dito sa unahan.
Andun pa sa unahan? Uy.
Sunod lang mo sa paha. Una ko gamay.
Susunurin daw to. Oo, susunod kami.
Wow!
May nakita daw siyang wakwak. So, susundan natin. At ano tayo ha, huwag lang kayong kumpiyansa. Wala pa rin tayong tiwala sa kanya.
Ang lakas maglakad oh. Parang naglulutang, parang lumulutang na sa bilis.
Mabilis maglakad. Ano yun siya bro, sanay na sanay siya dito sa gubat.
Kahit walang ilaw, parang makikita niya yung daan. <laughs> Tayo kasi kapag may, kahit may ilaw, mga pandol pa rin. Madapa pa rin tayo. Pero siya ay, uy, hala. Nasaan na?
Ang lakas mag...
May nahanap ka ng wakwak, bay?
Saan na yun?
Uy!
Yun bro.
May nahanap ka ng wakwak, bay?
Bay, nasaan ka na?
Saan bro? Uy!
Uy! Uy!
Uy! Saan bro? Masok bro!
Ayun bro, ayun bro, tumakbo!
Saan?
Eh, inambangan ako ito eh.
Wala eh.
Saan na yun?
Saan?
Ah, lumipad siya galing sa taas.
Ha?
Lumipad galing sa taas.
Uy! Tiil.
Parang dito lang nagtago.
Galing bigla kong inambangan.
Ha?
Tumalon siya galing sa taas.
Nasaan na siya? Biglang nawala no?
Bay, nasaan ka, bay? Baka siya yung umatake.
Biglang nawala. Parang andun sa taas ba galing?
Ano ba? Bay, nasaan ka, bay?
Lumipad.
Nakita niyo?
Hoy!
Uy! Tara!
Ha?
Ano yun?
Nandun na pala siya bro.
Bay, saan ka galing, bay?
Diri na ko.
Inatake si Smoke ng wakwak. Hindi mo ba nakita yon?
Nakita na ko akong gigukod.
Hinabol mo?
Wala maaksay.
Ah, kaya pala.
Nilupad!
Putik kamay. Nakita mo ba yon? Hindi, sa, masyadong mabilis yung pangyayari.
Oh.
Di ko nakita.
Grabe abtik kay sila.
Mabilis? Bakit bigla ka nawala kanina?
Bakit bigla kang nawala?
Wala ni tago og gagay na tao. Kwan. Akong gi panidan.
Panin mo? Ano ba? Nasaan na yun napunta yung wakwak na yun? Yung umatake kay Smoke.
Nilupad.
Ganun ba?
Akong gigukod.
Saan kaya yun?
Panidan giingnan ta mo nga pagbantay mo dire.
Oh, nag-iingat naman kami. Kaso lang lang, ma masyadong mabilis kasi yung pangyayari.
Dito kanina. Yung dalawa ni Mangkiting sa si Duki, andun na sila.
Sa tingin mo, nasaan, saan direksyon kaya napunta yun?
Nilupad man pa na sila dito.
Patungo doon? Uy. Tara, hanapin natin. Kailangan nating mahuli yun.
Ano ito?
Ikaw na mauna. Susunod lang kami ha. Ayos ka lang?
Oh.
Tara, tara bro. Tara.
Huwag tayo magkumpiyansa bro.
Kumpiyansa bro.
Parang, parang nag-iisa lang po yung wakwak at saka siya.
Huwag tayong magkumpiyansa bro.
Pero
Huwag tayong magkumpiyansa bro.
ganun talaga bro. Uh, ako din duda ako na wakwak siya, pero sa ngayon
Hmm.
Kaya nga.
wala talaga akong maramdamang wakwak sa, sa ngayon. So di ko alam kung bakit. So maayos naman siyang kausap. Na nakakausap naman natin mabuti, pero uh,
Matalino man.
Pero wag, wag, wag lang tayong magkumpiyansa bro.
pero kung hindi natin siya uh, susundan sa mga tinuturo niyang wala tayong malalaman.
Ibang, ibang kutob ko eh.
Wala tayong malalaman bro.
Wala tayong matutuklasan dito, kaya
Kailangan natin is, ano rin pa natin?
oh, ano natin, uh, susundan natin siya, pero wag lang tayong
Oo.
Hmm.
magkumpiyansa talaga. Ha?
Tama, tama. Oh. Sige.
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Yan sa likuran ha, eh, ano, uh, secure nyo.
Oo.
Bro, sa likuran bro ha, kasi kanina yung umatake yung aswang.
Sige, sige bro.
Sa likuran kasi siya umatake.
Oo.
So dito mga ka-idol, so dito po yung tao mga ka-idol na sinusundan namin.
Sumusunod lang kami sa kanya kasi alam niya daw kung saan yung mga wakwak. So,
Yung sabi niya sa amin is uh, mara, mayroon pong aswang sa paligid.
wala talaga kaming maramdamang wakwak sa, sa kanya sa ngayon.
So yung pinauna po namin siya, bigla siyang nawala at saka may biglang matake sa likuran ni Smoke.
So, hindi pa kami nagtitiwala sa kanya. Kaya sabayan lang namin siya. Sabayan lang namin yung sinasabi niya.
So ngayon is uh, sabi po niya sa amin na hinahabol po daw niya yung wakwak at saka lumipad. So sa tingin ko parang siya lang, no? Parang ano lang, parang siya lang nag-iisa ba? Siya lang yung gumagawa.
Bro, sa kumpiyansa, huwag kang kumpiyansa talaga sa likuran bro.
Oo, oo, tinitingnan, tingnan ko. Gaban.
Mabilis siya maglakad bro.
Mm.
Ha?
Uh, mabilis siya maglakad. Halatang halata. Nasanay na sanay siya dito sa area na to. Saan ka na banda bay?
Ay!
Uy!
Kurata na ko eh.
Ay, nandun ka? Nandun daw bro. So, tara. Huwag ka masyadong mabilis. Uh, antayin mo kami.